Ang placenta previa ay nangyayari sa mga babae ng isang beses sa bawat 250 na pagbubuntis. Kadalasang natutuklasan ito sa ikatlong trimester, pero minsan maaga nang nakikita sa 17 weeks, kadalasang sa isang pangkaraniwang ultrasound o dahil sa ilang pagdurugo o kirot. Sa kondisyong ito, ang placenta ay mababa sa matres at maaaring lumaki hanggang sa bahagi o kompleto ng takpan ang bukana ng matres na tinatawag na cervix. May dalawang uri ng placenta previa, minor at major. Minor, ang placenta ay nasa lower uterine segment, ngunit hindi ito nakakatakip sa bukana ng matres. Ang major naman, ang placenta ay nasa lower uterine segment at ang ibaba nitong bahagi ay nakatakip sa bukana ng matres. Sa placenta previa, ang problemang maaaring mangyari ay dahil sa takip ng placenta sa daanan kung saan daraan ang sanggol. Bagamat pwede ang normal na panganganak, maaaring mahatak ang placenta mula sa pader ng matres kapag nagbukas ang cervix na maaaring magdulot ng pagdurugo at panganib sa iyo at sa iyong sanggol. Kaya't maaaring kailanganin ang cesarean section na panganganak. Maraming kaso ng placenta previa ang nagiging maayos na sa sarili habang lumalaki ang tiyan at umaakyat ang placenta. Sa ibang malalang kaso, hindi umaakyat ng sapat ang placenta, kahit anong gamutan. Kaya sa mga ganitong sitwasyon, kailangan ng cesarean section para sa ligtas na panganganak. Dahil sa panganib, kung plano mo ang manganak sa bahay, kailangan munang malutas ang problema sa placenta previa bago pumayag ang midwife na manganak sa bahay.